So yun guys, alas 3 sang madaling araw, magbisita ko anay sa balay ko kay baha gid. Nag-evacuate kami, naglipat kami sa balay na matulugan kay baha gid diri sa amon. Bisitahon ko anay akong balay. Uy, boss! Alas 3 sa madaling araw nga diri ka sa balay namon?
Nag-rescue ko ya to.
Nag-rescue kag dala mo ang TV namon?
Nag-rescue ko gani.
Ah, grabe nga rescue mo, kawatan ka guro, boss, aw.
Ako na gani nagmalasakit, ako pa ang kawatan.
Eh, ngaa dala mo ang TV namon?
Ti ano silingon mo ya, kawatan ko?
Oh, di, ano ka lang eh, nag-rescue ka lang eh. Thank you gid eh.
Ginbitbit ko lang gani ni.
Grabe rescue mo, boss, ba?
Kung mabasa na na yung TV mo, ti may mapuslan ko pa?
Oh, sige, boss. Thank you eh.
Ibalik ko na lang ni.
Eh, balik mo na lang, boss. Kay, balik mo na lang da sa sulod, boss, ha.